Ipinahayag ni Anghel Gabriel kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mula sa Allah, ang nag-iisang Diyos na kataas-taasan, ang patungkol kay Jesus sa tunay na nangyari sa kanya sa pagkakapako sa krus. Nilinaw ni Allah subhanahu wa ta'ala mula sa malulhating Quran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. Ibig pong sabihin sa wikang Tagalog, sabi ni Allah, at para sa kanilang pagsasabi, sino yung mga taong tinutukoy na yon? Sila po ang mga Hudyo sa angkan ng Israel. Ulitin natin. At para sa kanilang pagsasabi ng may pagyayabang, tunay na aming pinatay ang Mesiya, si Jesus, ang anak ni Maria, ang sugo, ang sugo ng Allah. Datapwat siya ay hindi nila nagawang patayin, at siya ay hindi nilang nagawang ipako sa krus. Bagkus may iba na ginawa upang kanyang makawangis sa kanilang paningin. At katotohanan, yaong mga nagkaiba-iba rito ay may agam-agam tungkol sa naganap dito. Sila ay walang tamang kaalaman maliban sa pagsunod sa mga pag-aakala lamang. At siya ay hindi nila nagawang patayin para sa katiyakan ng kanyang pagkakakilanlan. At sa At sabi ni Allah, patuloy natin ang aya, sabi dito, bagkus ang katotohanan nito, siya si Jesus ay itinaas ng Allah patungo sa kanyang sarili. Ang paniniwala po ng mga Muslim, si Jesus ay nasa ikalawang palapag ngayon ng kalangitan. May pitong palapag ang kalangitan, siya ay nasa pangalawa po. At siya ay babalik muli. Even ang mga Muslim ay naniniwala na siya ay babalik muli. May second coming siya. At lilinawin din ni Jesus ang patungkol sa nangyari sa kanya at lilinawin niya na hindi siya naipako sa krus at hindi siya namatay at niligtas po siya ni Allah.
At patuloy natin uh, ang aya, sabi dito, at ang Allah ay lagi ng ganap na makapangyarihan, tigib ng karunungan. At sa Biblia po ay makakakita din tayo ng pruweba na si Jesus ay hindi po talaga naipako sa krus dahil niligtas din siya ng Diyos. Mula sa Biblia, sabi dito, sa mga Hebreo chapter five verse seven, sabi dito, noong si Jesus ay namumuhay pa rito sa lupa, siya'y nanalangin at lumuluhang nakikiusap sa Diyos na makapag, makakapagligtas sa kanya sa kamatayan. Eto, take note. At dininig, meaning sinagot, at dininig siya ng Diyos dahil, dahil lubusan siyang nagpapakumbaba. Iyan po ang katunayan mula sa Quran at sa Biblia na si Jesus ay hindi po siya namatay, hindi po siya naipako, siya po ay niligtas ng Diyos na tagapaglikha.